Hello 18s, trending na trending at usap-usapan ang pagdating ng Mahalima o SB19 sa Bancasi, Butuan City sa Mindanao. Sa mga local account, local social media account like Facebook, Instagram at Twitter ay maraming nagpost sa pagdating o arrival ng SB19 o Mahalima sa Bancasi, Butuan City. Maraming picture sa lubog ng mga flowers, mainit na pagtanggap ng mga Butuanon sa ating SB19 o Mahalima kung saan parte ito ng Touch Mobile Team Fair para sa buong bayan, para sa buong Butuanon na gumagamit ng Touch Mobile at sila ang masugid na subscribers at 18s na walang sawang sumusuporta sa SB19. Ayan po ang mga picture natin. Marami ang sumalubong.